Ah, okay lang. Basta kanta. Angelica, bas kahit na mo basta kanta ka lang. Okay, one, two, three, go. Ay, sinsya ina niya ako tingog, ha? Oo, oh, okay lang yan. Okay, one, two, three, go. Ingon sila kung mo abro daw ta naghan kuno. ku kanceu quarta walasila kah nibas kali suka apa ini salele amung di aguanta di antus namo amma layo sa amung pamilya di apakku para makakwarta o may may padla kumakanta baby oh ka kay Pasko na pwerte na mong buhula. Tertingin sakita Unta puhon Sunod Pasko Makauli na ko eh, wow. Merry Christmas! Merry Christmas! Yes. <laughs> nindot, nindot, nindot siya, nindot. <laughs> May sumpay pa? Angelica Diaz sa pa. Nalista na, nalista na. Ah, oh, sino pang kumanta? Okay lang, okay lang. Mag... Mami na ba? Merry Christmas po. Merry Christmas. Baby, oh, mami na ba? Mami na ba, baby, oh? Yan. Sige, sige. Ano? Sinong kakanta sila? Ria May. Ria May siguro. Ria May, kanta na. Ang kakantay namin ngayon ay iba't iba. <laughs> iba't ibang Merry Christmas! Okay, I want you.

Tara na! Sabi na ba, si yamin na lang oy Ouch! Isabella, you have... You you're good

Shiva's family vlog. Okay. Na Tuli ng araw. Pasko nagdaan. Happy New Year. Yes. yes. Mm. Ah. Isabella is singing now. Oh, ah. sinong kakanta na?